Lian, ano to?
Woo!
Tama-tama nyo, kayo na nga pinagluto.
May pinaglalaban yun nasa loob.
Wala kami naririnig!
Ready eh.
Hindi, huwag kayo kukuha ng ulam dito, ah.
Ay, huwag naman.
Meron na kami, okay lang.
<laughs> Busog na ako.
Kuya, kasya ba sa inyo yan?
Ba yan? Wala namang kumuha ng kanin.
Wala yung
Akin na nga.
Ala, ano ba yan?
Pwede ba mag-take home? Take home.
Pwede. Kung doon ka kakain, tsaka hindi ka dito kakain.
Ano si Jenny? Gutom na ako.
Uy!
Ay, si Florida lang.
O bakit? Nandito ako, ano?
Kamay tayo! Jenny, videoan mo nga yun.
Uy, mainit.
Ang ingay.
Ano nga tinidor mo? Ano, Dirubili pa kuha ko ng tinidor.
Dapat nila Florida!
Lamig siya, oh.
Sige, sa akin pa.
Ng tinidor!
Sa akin pa. 10.
Ami!
Nagkakahiyaan pa kayo, ah.
Hoy, tanga, mamaya nakakain pag di pa nagdadasal.
Ito kasi lang.
Nagmamadali eh.
Uy, yung kanin.
Florida yan.
Yung kanin. Ang laki naman nito.
Kalman nito.
Grabe.
Akala niyo may alalay kayo ah.
Bye! Bye!
Ano naman tayo? Wala na naman tayong upuan.
Hindi, ako mauna.
Tagay.
Ako pa.
Ano naman ito? Ito pa nga. Ako, dito na nga ako kukuha.
Hoy!
Bahala kayo.
Ay, ano yun yan ah? Refill, refill! Uy! Refill! Uy, yung may-ari ng bahay, bigyan nyo, adik kayo.
Oh, Aishan! Aishan!
Mga alaga to.
Lahat ay Aishan!
Di pa nagpe-pray oh.
Ah!
Wala kuryente.
Wow!
Game na, pray na. Florida, nagsisimula na.
Uy, wala pa akong kanin!
Bahala ka dyan.
Kasi,
Wala pa akong kanin!
Di ka pupunta rito? Hindi. Uy, pray na.
Kuha ka to, kuha ka. Kuha mo na rin ako, sabay mo ko.
Pray na, nagugutom na ako. Nagugutom na kami.
Mamaya, mamaya kayo.
Bahala kayo.
Na kami ah.
Bahala na nga kayo na kami nagugutom eh.
Ay, teka, teka, teka! Sabay-sabay.
Yes.
Wait lang, wait lang.
ay nako, masisira yung project natin.
Ikaw, Jenny. Mamaya ka muna ka.
Mamaya.
Wag muna. Eh! Wag muna.
Bahala kayo.
Ah!
Bahala kayo. Eh, ang tagal eh.
Ah!
Ah!
Go!
Tama po na ni Hidang.
Baboy!
Ano lang,
Ah, di! Sabi, mamaya na, Bill. Play, play, play the foot.
Hidang, excuse me. Bakit? Bawal sa'yo.
Let's pray!
Ano ba ang ingay nyo?
Name of the Father, the Son, the Holy Spirit.
Father, the Son, the Holy Spirit.
Amen. Bless us, O Lord, this thy gift which we are about to receive from through Christ our Lord.
Lord, we are about
Amen.
Ano ba doon, Hidang? May panyo ba dyan, Ruby?
Hey!
May panyo dun, Ruby.
Rubilin, pabot ng patis.
Patis. Patis naman.
Naman, no.
Tumahilig siya sa patis. <laughs> May patis. Ay, Ah.
Pahinga ko sabaw. Uy, wala na natirang kay Rubilin.
Kuha kayo ng ano, oregano!
Meron pa doon sa kabila.
Meron kaya sa loob?
Kuha ka oregano!
Kala niyo na uubos?
Kuha ka oregano!
Hindi magigising si Ninya.
Kaya mo na.
Hindi yan.
Maingay. Maingay kayo ah.
Ako bahala kayo. Kuhain ko to lahat dito. Ako mag-trip.
Ito lagyan mo, babi, oh.
Ako magti-trip.
Lagyan mo kanin mo dito.
Ah!
May oregano? Oo nga, may oregano eh.
Baho.
Kaya niya, kaya niya yan.
Bango kaya, sarap.